So mga ka-free kick, nandito tayo ngayon sa M T R at uh, on the way tayo sa Rotongyi Hospital. Uh, sapagkat uh, yung kaibigan ko tumawag kanina at uh, nasa hospital nga siya ngayon. Nagulat nga po ako dahil lang pagkakaalam ko nasa ano siya, nasa Pilipinas. Eh, hindi ko maakalain na nadala pala siya sa hospital dahil na-stroke. So dadalawin po siya natin ngayon. Kumbaga kasama ko po yan na driver dito sa Hong Kong at nasa isang building lang ho kami. So ayan, samahan niyo po ako. So eto na, andito na tayo sa Rotongyi Hospital. At uh, actually, so may bumisita na daw po pala kay uh, Kuya Rolly, si uh, Iron Rock. At uh, itong pagpunta ko po ngayon ay sa kadahilanan na si Kuya Rolly po kasi ay kaibigan ko at nasa isang building nga po. Sabi ko sa inyo, nasa isang building lang po kami. At uh, kaya ko siya dadalawin kasi akala ko nasa Pilipinas nga siya. So heto, dito na tayo. Yan. At uh, magtatanong tayo kung anong bed siya, no? Paano ganito? Yan.
Bigla ako naging blind.
Ha?
Na-blind ako.
Na-blind ka? So, anong, ano, anong, ayun no, hindi makagalaw yung kamay mo?
Hindi.
Oh.
Mahina.
Ah, mahina.
Gagalaw eh, mahina.
So, ang nangyari po, na-stroke ka.
Mild stroke na.
Mild stroke. Okay, so pumunta na pala yung O W A dito at umaksyon na rin sila. Ayan, oh. Big, big shout out sa ating O W A. At uh, yun, na sila po ay uh, naiki, na tumutulong na rin po.
Siguro si Brian, sabi ko, tawagan ko. Hindi pa siguro alam na ako ang tao.
Oo, hindi, hindi eh. Kasi ang alam ko, ano lang, umu- ang alam ko nagbakasyon ka kasi kaka-renew mo lang eh. Ala- alam, ah,
Sabi ko, try ko ang tawagan at baka sakaling konting tulong lang ka.
oo, okay, huwag kang mag-alala, kuya. So, a- ang family mo, kumusta? Alam na nila?
Mm.
Alam na nila. Okay, okay, okay. At ngayon, bukod kay Kuya Rolly, may isa pa tayong kababayan din dito sa halos katapat na, na higaan niya. Yan. Pero yan. So, uh, ang nangyari, na-stroke din po siya. So sa pagkakataong ito ay uh, nakausap ko nga si Kuya Rolly at saka si Kuya Ray. Pareho po silang na-stroke. Si Kuya Rolly ay mild stroke at si Kuya Ray naman po ay na-stroke talaga. So hindi po siya nakakapagsalita at yung right side ng kanyang katawan ay hindi maigalaw. Si Kuya Rolly yung left side, pero kahit papaano nagagalaw niya ng konti.
So mahirap po yung kanilang sitwasyon sapagkat um, eto nga, malayo sila sa family at uh, naiiyak po ako dahil uh, hindi ko alam kung sa ganitong sitwasyon na kailangan nila yung fam- family nila, wala pong dumadalaw at uh, nandito tayo sa ibang bansa at naiisip ko tuloy na yung ibang kababayan natin uh, nasa ospital ay ganito ang sitwasyon. So ako po kasi may trabaho kaya hindi ko po talaga magawang madalaw yung ating mga kababayan na nasa ospital sapagkat um, ako po ay may trabaho din po at uh, katulad ko rin po sila, domestic helper. Ang oras kasi ng dalaw ay alas onse hanggang twelve thirty at uh, alas kwatro hanggang five thirty. Kaya wala po talagang chance na mapuntahan ko po yung mga kababayan ko. Kaya naiiyak na lang ho ako sapagkat naalala ko po yung papa ko na talagang ganyan din yung sitwasyon noon. At um, hirap po ng uh, kalagayan ng nandito sa abroad tapos ma-hospital ka. Kaya yung mga kababayan ko dito, ingatan po ninyo ang inyong uh, sarili. At uh, sana po yung mga kababayan ko na gusto pong tumulong kay Kuya Ray at Kuya Rolly ay kahit magkano po basta't galing po sa puso po ninyo. Ang uh, naiisip ko nga dahil sa nakita ko, uh, kung magkano man ang malilikom na maibigay po natin sa kanila na tulong, iipunin po yon at uh, hanggat maaari sana paghatian po ng uh, ibang mga kababayan natin na nasa iba't ibang hospital din. Kaya iba, ilalagay ko na lang po siguro sa comment box yung uh, number, uh, F P S o Q R code na pwede nyo pong uh, pag-donatean ng kahit magkano lang po basta't galing sa puso. At ito nga po ang nakakatuwa sapagkat si Ate Deli uh, na galing po sa Canada ay nagkita po kami kanina at nagulat po ako, nagbigay po ng uh, one hundred Canadian dollar. Ayan. So alam nyo naman, 'di ba galing ako ng os- ng hospital and uh, nalaman po ni Ate uh, Sally na galing po ako sa ating mga kababayan na nasa hospital kanina. So uh, sabi ko nga sa inyo, grabe may karamdaman si Ate Sally. So nagbigay siya ng uh, one hundred Canadian para pandagdag dun sa ano, dun sa ibibigay natin sa ating uh, uh, kapwa kabayan na nasa hospital. So thank you so much po, Ate Sally.
Wala ano man, ma- ano lang yan, uh, mapagaling kayo mga kabayan ko, do, pagaling kayo.
Yan. At uh, opo. Yan. So ito po, bigay ni Ate Sally po para sa ating mga kababayan. Yan. Maraming maraming salamat po, Ate Sally. Thank you po.
Thank you, thank you, Brian.
Yan. <laughs>